Isang nakakatakot at nakakakilabot na hula para sa darating na taon na nagmula mismo kay Sylvia Suryodaya, isang kilalang psychic na nagbabahagi ng kanyang mga visions at mga mangyayari sa buong mundo. Ano-ano ang matitinding magaganap sa susunod na mga taon? Paano ito dapat paghandaan ng sangkatauhan? Ang sampung world predictions ni Sylvia Suryodaya sa taong dalawampu't dalawampu't anim, yan ang ating aalamin. Pangsampu, paglala ng mga likas na kalamidad. Sa mga visions ni Sylvia, mas titindi pa raw ang mga natural disasters sa susunod na dalawang taon. Hindi lang basta lindol at bagyo, kundi sunod-sunod na events na magpapahirap sa iba't ibang bansa. Tulad ng nararanasan natin ngayon, ramdam na ng mundo ang epekto ng climate change. Ayon sa kanya, mas marami pa raw unprecedented disasters na magpapayanig sa ating seguridad. Pangsyam, matinding resesyon sa ekonomiya. Isang malakas na pagbabago sa pandaigdigang ekonomiya ang nakita ni Sylvia. Hindi raw ito basta recession lang, kundi parang pagbabaligtad ng takbo ng kayamanan. Yung mayayaman posibleng mawalan, at yung mga bansang maliit lang ng pandaigdigang ekonomiya pwedeng biglang umangat. Isang babala ito na dapat maging handa sa matinding pagbabago sa trabaho, presyo ng bilihin at negosyo. Number walo, malawakang krisis sa teknolohiya. Huwag daw tayong magulat kung sa dalawampu't dalawampu't anim ay magkaroon ng malalaking cyber attacks o sistemang bumagsak. Ayon kay Sylvia, magiging malinaw na hindi lahat ng kontrolado ng tao sa teknolohiya ay ligtas. May mga bansa raw na gagamit ng hacking bilang bagong sandata. Isipin na lang natin kung paano maaapektuhan ang internet, bangko at gobyerno kapag nangyari ito. Pangpito, pagdami ng mag-aalsa at protesta sa iba't ibang bansa. Nakikita ni Sylvia na muling susugod ang mga tao sa lansangan. Mga protesta laban sa gobyerno, laban sa korupsyon, laban sa kawalan ng hustisya. Hindi lang sa isang bansa, kundi sa iba't ibang parte ng mundo. Isang senyales raw ito na ang mga tao ay ayaw ng manahimik at handang lumaban para sa pagbabago. Pang-anim, pagtaas ng sakit at krisis pangkalusugan. Bagaman hindi niya binanggit ang eksaktong sakit, malinaw sa kanyang hula na may lalabas na panibagong health crisis. Maaring hindi kasing lala ng COVID nineteen, pero sapat para magdulot ng pangamba at takot. Babala ito na dapat maging handa ang bawat bansa sa mabilis na pagkalat ng kakaibang karamdaman. Panglima, pag-unlad ng espiritualidad. Sa kabila ng lahat ng kaguluhan, may positibong vision si Sylvia. Nakikita niya na mas maraming tao ang hahanap ng liwanag at pag-asa. Mula sa simpleng meditation hanggang sa mas malalim na pananampalataya, darami ang maghahanap ng koneksyon sa Diyos o sa mas mataas na kapangyarihan.
Isang magandang balita ito na kahit may dilim, mayroong liwanag na sisikat. Pang-apat, mga bagong pinuno na tataas. Nakikita rin ni Sylvia ang pag-angat ng mga bagong leader na galing sa hindi inaasahang lugar. Mga taong dati hindi kilala pero biglang magiging boses ng kanilang bayan. Posibleng mga kabataan o leader na laban sa tradisyonal na sistema. Isa raw itong indikasyon na sawa na ang mundo sa lumang estilo ng pamumuno. Pangatlo, malaking pagbabago sa agham at kalikasan. May mga breakthroughs raw sa science na magpapabago sa ating pananaw. Pwedeng tungkol sa kalikasan, bagong teknolohiya o bagong paraan ng pagprotekta sa mundo. Isang malinaw na senyales na habang may kasamaan at sakuna, may mga matutuklasan din na magbibigay ng bagong pag-asa sa sangkatauhan. Pangalawa, pagkakawatak-watak ng ilang bansa. Isa sa pinakamatinding vision niya ay ang posibilidad ng pagkahati ng ilang bansa. Hindi lang simpleng alitan, kundi totoong pagkawatak-watak dahil sa politika, relihiyon o digmaan. Babala ito na posibleng may mga bansang hindi na natin makikita sa parehong anyo pagdating ng taong dalawampu't dalawampu't anim. At ang ating number one, isang malaking pagsubok sa sangkatauhan. At ang pinakamalakas niyang hula, isang global event na susubok sa lahat ng tao. Hindi niya detalyado kung digmaan ba ito, malawakang krisis o kakaibang pangyayari, pero malinaw na ito'y magpapabago sa takbo ng buong mundo. Parang ultimate test para sa sangkatauhan, kung tayo ba ay maghihiwa-hiwalay o magtutulungan para mabuhay. Ang mga hula ni Sylvia Suryodaya ay kagaya ng ibang mga propesiya. Maaaring totoo, maaaring hindi. Hindi lahat ay dapat paniwalaan ng buo, ngunit maaari itong magsilbing babala at paalala na ang kinabukasan ay nakadepende pa rin sa ating mga desisyon ngayon. Pero isa lang ang malinaw, ang kataas-taasang Diyos pa rin ang may kapangyarihan kung paano natin haharapin ang kinabukasan at susunod na mga taon. Top ten hula ni Craig Hamilton Parker para sa taong dalawampu't anim na taon. Si Craig ay isang British psychic kilala bilang New Nostradamus, gumagamit ng Nadi Astrology, isang sinaunang sistema na may ugnayan sa India at spirit readings. Marami sa mga hula niya noon ay nai-report bilang tama tulad ng COVID nineteen pandemic, pagkapanalo ni Donald Trump, pagsawi ni Queen Elizabeth na magdudulot ng malaking pagbabago sa monarkiya na natupad noong dalawampu't dalawa. Kaya't heto ang top sampu hula ni Craig Hamilton Parker para sa taong dalawampu't anim. Number ten, paglaki ng anti-woke or cultural pushback sa Western societies. Isa sa mga prediksyon ni Craig para sa dalawang libo dalawampu't lima ay ang paglaban sa mga ideya ng woke culture, ang mga batas o regulasyon laban sa pagtuturo ng gender identity, mga batas sa locker room, at iba pa. Posible itong magpatuloy at maging mas malakas sa taong dalawampu't dalawampu't anim. Number nine, U F O Disclosure. Si Craig ay may hula na sa dalawampu't dalawampu't lima.
Ay magkakaroon ng opisyal na impormasyon tungkol sa U F O at U A P, Unidentified Anomalous Phenomena, ayon ang mga hearing sa U S Congress na hinihikayat ang pagiging transparent nito. Posibleng sa dalawampu't dalawa, may mas malaking detalye o dokumentong lalabas tungkol sa U F O, pwedeng mga video, archives o mga opisyal na pahayag mula sa gobyerno. Number eight, paglago pa ng teknolohiya, quantum computing. Marami siyang nabanggit na magiging malaking pag-angat sa larangan ng A I at quantum computing. Sa taong dalawang libo dalawampu't anim, posibleng makita natin ang mga breakthrough, A I na makakagawa ng sarili nitong A I, self-propagating. Mga aplikasyon ng quantum computing sa komersyo o agham. Number seven, protesta at kaisipang political sa Europa. Si Craig ay nagulat na may magiging pagtaas sa mga protesta, hindi pagkakaunawaan sa mga patakaran sa immigration, pagbabago sa asylum laws, at tension sa pagitan ng mga bansa sa Europa. Sa dalawang libo't dalawampu't anim, maaaring maging mas malakas ito. Mga rally, sigalot tungkol sa pamahalaan, mga debateng pampulitika sa kultura. Number six, financial instability at economic crisis. Nabanggit niya na may babagsak na ekonomiya sa ilang bansa, inflation, at financial pressure sa mga mamamayan dahil sa mga patakaran at mga gastos ng pamahalaan. Posibleng sa dalawang libo dalawampu't anim magkaroon ng economic shocks, currency issues, mataas na presyo ng bilihin, mga kumpanya magsasara dahil sa gastusin at kakulangan ng supply. Number five, malalaking natural disasters, pangkalikasang problema. Craig ay nagsabing maraming beses na predict niya ang malalaking flood, lindol, apoy sa mga kagubatan, at iba pang extreme weather. Kaya sa taong dalawang libo dalawampu't anim, posibleng may mangyaring isang malaking natural disaster na magpapakita kung gaano kahalaga ang paghahanda sa klima at kalikasan. Number four, pagbubukas ng bagong patakaran sa immigration at migration laws. Isa sa mga forecast niya ay may pagbabago sa asylum regulation sa Europa at mga bansang tulad ng Netherlands, Sweden, Denmark ay magsusulong nito. Maaaring sa taong dalawang libo dalawampu't anim may mga bagong batas o patakaran sa imigrasyon, paghihigpit o pagbabago ng sistema para sa mga taong lumilipat o naghahanap ng asylum. Number three, pagtaas ng cybersecurity threats at system disruption. Craig ay nag-warn tungkol sa malalaking cyber attacks, hacking events, pagka-disrupt ng banking systems, at mga leaks na magdudulot ng takot sa publiko. Sa taong dalawang libo dalawampu't anim, Isa sa mga posibleng mangyari ay isang malaking cyber incident. Baka isang financial system, isang bansa, o global company ang maaapektahan. Number two, pagtaas ng tensyon sa mga makapangyarihang bansa. Prediction ni Craig, lumalaki ang tensyon sa pagitan ng Russia, China at pati na rin mga bansa sa gitnang silangan, Europa, and U S sa usaping geopolitics. Sa taong dalawang libo dalawampu't anim, posibleng magkaroon ng bagong alyansa, mga pagkonfronta, territorial dispute, or diplomatic strain na hindi basta lulusot sa diplomatikong paraan. Number one, isang major global event. Ito marahil ang pinakamalawak na tema sa hula ni Craig, na may mangyayari na hindi inaasahan, malaking pangyayari na magpapakita na hindi na sapat ang lumang sistema para sa mundo. Maaaring natural disaster, pagbabago sa teknolohiya, malaking leak, blackout, A I misuse, crisis sa politika, matitinding digmaan, leadership collapse at isang pangyayaring magiging turning point para sa marami. Ano sa palagay mo? Mangyayari kaya ang mga hula na ito o isa lamang itong kwentong bunga ng malikot na imahinasyon? Ikomento mo ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Maraming salamat at God bless.